Pakikipagsapalaran, no? Sa araw-araw na paghahanap buhay. Ganyan yung kahaba, mga idol. Panbisaya. <laughs> Saging. Yung kulay niya, mga idol. Oh. Napakaganda.
Ubos, mga idol.
Grabe. <laughs> Napakainit ng panahon, mga idol. Yan, magandang ano pala sa inyo lahat yan, no? Magandang hapon po <laughs> sa lahat. Grabe. Yung pawis ba, lagatak na lagatak, mga idol. Yan, welcome po ulit, mga idol, sa ating panibagong pakikipagsapalaran, no? Sa araw-araw na paghahanap buhay, mga idol, no? Sideline kumbaga. Welcome po ulit, mga idol. Share natin sa inyo yung ano, mga idol, yung ginagawa namin ngayon. Kasi nung last vlog natin, ano, tawag doon eh, na mana tayo, no? Tapos yun na nga, hapon yun, mga idol, kagabi. Baka mamaya makabalik ako ulit kasi babalik ko yung ano ko, yung paa ko, mga idol ba. Natinik kasi ako ng pako kahapon habang nagagawa ako sa kisame ba. Yan ang kisame, mga idol. Habang nagagawa ako sa kisame, pagkababa ko, hindi ko napansin ba, may nahulog na pako. Tapos pagkababa ko talaga, mga idol, insakto, sus. Tasok yung number 2 na pako ba. Ano siya? Nangalahati, ganyan yung kahaba, mga idol eh. Mga ganyan na lang oh, binunot ko. Ito siya, mga idol oh. Ayan, kita niyo ba, mga idol? Papakita. Ayan, nangitim siya, mga idol. Hindi ako naggawa ngayon kasi nga ano siya, hindi ako makakit-akit sa ano ba, misa. Masakit kasi, mga idol. Pero nilagyan na naman to ng ano, langis ni Papa. Tapos ano, pinukpok ko na ng martilyo ba nung natinik ako. Yan. Kaya siguro pag medyo okay na to, tatapusin ko na lang yung paggagawa ko dyan sa ano, sa kulang na dalawang plywood, mga idol. At tininang, no, yun na lang po yung gagawin ko, ate. Pag sakaling hindi na masakit kasi ano siya, mga idol, manhid ba. Tapos manhid siya na medyo makirot kunti. Kaya hindi muna ako makyat. Ang hirap kasi may akyat baba kasi yung ginagawa. Ito hindi ko talaga napansin kahapon. Kaya ngayon yung ginawa ko na lang para
Candy dong.
ah?
Ice candy.
Oh. <laughs> Kaya may naglako, mga idol, ay barter kasi para to, may income din naman tayo, mga idol, kasi kanina hindi ako nakapaggawa ng tinapay madaling araw. Wala kasi naglako, no. Yung naglalako namin sa amin, piyesta. Kaya <clears throat> nagawa na lang ako ng pang snack, bali bibenta ni Maika. Hinog na kasi yung saging na dinala namin dun sa bukid, yung galing kay Lula ba. Unyan ako, balikan ako, balik. Hinog na kasi siya, mga idol, ito. Bali ilang buwig. Ito lang natira na buwig, no. Ito, yan. Hinog na siya, mga idol, no? Ginawa ko dito, yan. Pag snack to, mga idol, benta. Banana Q.
Tapos nagawa din ako ng saging. Ay, saging! Panbisaya. <laughs> Saging. Bali, kalahating masa lang yan mga idol. May nag-order kasi mga idol. Yan, minasahan ko lang. Kasama din yan sa ilalako ni Maika. No? Si Maika yung nagluto nito. Tapos yung mga saging naman na medyo ano siya mga idol. Yung parang balat niya ba, nanguluntoy mga idol ba? Parang matigas na may nagbubuo na itim. Pero hindi naman siya, ano, yung bulok sa loob. Ano lang siya, parang natigas sa sobrang init siguro. Gagawin ko tong banana chips. Ay, business din natin yan mga idol. Pakunti-kunti ba? Si Maika yung bahala magpaubos nito. Nahalin? Ang na mo na kay banana Q? Wa? May nag-order 10 piraso. Yan, hinatid na niya kanina. Ubos na? Ito, dalhin na lang to. Ba, di ba gusto niyo? Ito mga idol, tutuhugin namin. Yung ginawa ko pala dito mga idol, no? Pinirito ko muna siya. Kasi pag isasabay yung latik, yung asukal ba? Mahilaw yung saging mga idol. Kaya yung ginawa ko, pinirito ko muna yung saging. Sa mga nagluluto ng banana cue dyan, no? Ewan ko lang kung ganito ba yung proseso niyo mga idol. Pinirito ko muna yung saging. Tapos, saka ko na lalagyan ng latik mga idol. Pag sigurado nang luto yung saging mga idol, no? Kasi nakasubok na ako dati, naggawa ako mga idol. Oo. Na diniretso ko ba, pag ganito, hindi pa siya masyadong luto mga idol. Nilagay ko na yung asukal. Ano siya? Yung asukal lang yung nasunog, tapos yung saging hilaw pa. Kaya siguraduhin natin. Kasi okay lang yung tayo yung kakain, no? Ibang tao pa naman mga idol. Dapat sigurado. Mahirap na pag maulian tayo, no? Ito na lang bali yung tuhog namin, isa at kalahati, no? Isang ganito. Ito luto na to mga idol. Bali, pag naglatik na ako, saka ko na iulit yan. Tapos, ito yung kadugtong niya. Bali, isa at isang ganon, tsaka kalahati. Hinati ko lang yung saging. Marami pa. Ito bukas siguro, turon naman yung gagawin ko dito, no? Yung turon na walang ano ba? Turon na walang langka, kasi wala nang langka eh. Yung gas kasi na ginawa ko, turon na may langka. Ngayon, wala na muna. Ito yung pinagkakaabalahan namin ngayon mga idol, no? Kasi, ano mga idol, nanghihinayang po talaga ako sa araw. Dumadaan yung araw na walang income ba? Mahirap mga idol. Okay lang kung hindi tayo gagastos, no? Gagastos pa tayo. Kaya, di baling, ano lang, pakunti-kunti. At least meron talaga mga idol. Lalo lang ngayon, si Binbin malapit na mag-aaral, no? Yun yung pinag-iipunan namin mga idol, pakunti-kunti ba? Yung benta nito ay diretso naman sa inaano nila mga idol, sa alkansya. Diretso sa alkansya nila Binbin mga idol. Tsaka kay Inday ba? Para sa kanila to mga idol. Yan. Nagpabili pa ako kay Maika ng stick kasi kulang yung stick na gagamitin natin mga idol. Ito.
Sarap mga idol. Tama ngayon, mag-alas 3 na. Sakto ba to? Ito na siya mga idol. Bali yung lulutuin ko na lang yung ano niya, latik ba? Kasi yung saging sigurado na na luto. Hirap pa naman ng ano mga idol. Ang hirap pag nagnegosyo tayo ng ganito tapos hilaw ba? Maganda talaga na ano, sigurado no. Ganon din yung ginagawa ko sa turon. Ano siya ba, dahan-dahan lang yung ginagawa kong luto para masigurado ko mga idol na hindi siya sasablay no. Yan. Pang ano na ito mga idol, pangdagdag na rin to sa ano no, sa pang araw-araw namin, lalo na sa ipon ng ano, mga bata. At least meron mga idol. So, may sideline kami ba? Ay, nahulog isa. Kaya pasalamat kami kay Lola no, sa saging na to mga idol. Kasi pag binili namin to, napaka ano na to, mahal na din mga idol. Ito, yung kapital lang namin dito, yung ano lang, mantika, asukal, tapos yung barbecue stick no. Ayan o. Ito na siya. Bali mag ano na ako, maglalatik. Ito, papahuli ko na to kasi hindi na to makaya mga idol. Alanganin na sa oras. Banana chips no. Tagal kasi yan. Tagal yung banana chips mga idol. Ayan, asukal mga idol. Para ano siya, sigurado na malalatik. Ganito din kasi, pag hindi mo binantayan yung ganito mga idol, madali lang masunog. Kaya dapat talaga ano, tansyado no. Di yung basta-basta ka lang maglalagay ng ano ba, ng latik, sukal. Dapat ano talaga siya mga idol, kasi yun na nga, dali lang ito masunog mga idol. Lalo na pag ano, pag malakas yung apoy, sus. Pwede dali mga idol. Sayang yung saging mo. Ano siya, magiging pait. Mapait yung saging mo mga idol pag na ano na, pag nasobrahan siya. Ewan ko lang kung tama ba yung pinagsasabi ko mga idol. Experience ko lang yun mga idol eh. Nung nasa Davao pa ako ba. Kasi yung pinagtatrabahuan ko doon, ganito yung ano nila, negosyo nila mga idol, banana cue. Nakikita ko lang ba sa ginagawa nila mga idol. Ayan. Tapos, ayun. Yan, ganda, ganda ng ano mga idol. Oh. Maganda yung ano niya, latik niya. Hindi siya ano talaga, hindi siya sobrang sunog. Bali ganyan yung ano, magiging latik.
Wala mga idol, kung tama na ba yan? Tama na ito mga idol. Ganyan lang yung technique niyan mga idol. Tapos pagka okay na, aunin na siya. Yan mga idol, oh. Kumukulo pa yan pero tutuhugin na natin kasi para hindi siya lalamig. Mahirap kasi siya pag tinuhog ng malamig. Pataka ni nga kuan mga idol. Pataka ni nga negosyo mga idol. Ano kasi yung ganito, ano talaga, yung mababalot talaga siya sa ano no, sa latik ba. Pantay talaga yung ano niya mga idol. Pantay yung latik. <clears throat> Yung kalahati idudugtong dito sa dulo. Kasi pag nilagay ito na ano, na separate mga idol, didikit-dikit siya. Ano yung saging, yung pupunit ba. Ang ganda yung luto niya mga idol. Sigurado talaga na ano, naluto siya ba. Yan mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol. Oh, ganyan yung kulay niya mga idol, oh. Napakaganda. Ganon din, ganun lang ulit yung ano, proseso dito mga idol sa pangalawa hanggang sa ano, sa lahat, no. Sana maubos to lahat, no. Sana maubos lahat para bawi kami sa ano namin, sa nagasto sa mantika ba. Tayo na medyo umano siya mga idol. Ah, yun. Tapos na mga idol, natuhog na lahat. Tsaka luto na rin, ito na siya. Yan mga idol, banana cue. Ano, sobra, mga 50 mahigit piraso mga idol. Tapos ito yung sa ano, yung pan Bisaya, no?
Kuwata din eh, butang sana.
Dito na rin si Maika. Galing siya nagbili ng stick, no, para bukas. May sobra pa din naman mga idol eh. Ito, yun yung kakainin namin. Mga ano siya mga idol, yung malalambot ba. Di ko na lang sinama. Ito yung ano talaga. Sana mabenta lahat, no? Sana mabenta lahat. Tsaka ito, iluluto ko na rin ito mga idol. Ito sa ano natin. Kain po pala tayo mga idol. Panood to. Yung huli namin kagabi mga idol. Ng mga isda. Katapos kumain, saka muna ilalak na may kan. Pang ano, pang snack. Snack na mga idol kami, <laughs> mabaybag pa niya. Kakaano lang namin, kakatanghalian. Yung iba nag-snack na.
Kalinawa dito.
Sus.
Tingko dito.
Ayun, mga idol. Nakauwi na si Maika.
Ubos mga idol.
Ha?
<laughs> Gitilaan ra.
<laughs> Ito yung lalagyan niya mga idol. Diskarte talaga si Maika sa ano mga idol, sa paglalako ng sa yung ginawa namin. Ilang piraso yun be? Nabilang mo?
Hindi. Pero mabigat yun.
Parang sobra 50 yan eh.
Sobra.
Mga sobra 50 yan mga idol. Ayan. Lalagyan mga idol, sinaw. Tsaka yung tinapay, may natira. Dalawa. Kakapin lang namin yan, no? <laughs> Hindi ko talaga inakala mga idol na maubos yung dami yun eh. Sobra ano yun, no? Bilang mo yung ano mo, nabenta?
Hindi pa. Bilangin natin.
Pwede. Ay, hindi. Wag na. Basta ano yun mga idol? Ilang piraso ba yung laman ng isang stick? So, para 50 may ito. Isang stick na binili mo ba? 50 plus no?
Para. 20 plus ata.
Hmm?
Ilang stick yung nagamit mo?
Mga dalawa.
Oh, mga 50 yun.
Basta mga 50 piraso mahigit yun mga idol. Hindi ako sure. Hindi kasi namin nabilang yun eh. Pero yung importante doon, <laughs> naubos no. Yun yung mahalaga talaga mga idol. Kasi nakapaglako siya kanina. Parang ano na yun? Mag alas 4, malapit na mag alas 4 no?
Oh.
3, ano nata yun? Parang 3:20? Alas 3:20 nata, ha?
Oo. Kapit na malas 3:30.
Oh, basta malapit na alas 4 mga idol. Tapos nang mag, ano? Tapos nang mag-snack yung iba ba? Pero, ubos pa rin. Ganyan si Mike kakatinik mag, ano mga idol, <laughs> magbinta. Yan, shoutout po pala tayo no, sa lahat po na nakapanood ng video natin. Shoutout pala kay Kuya Emilito Gagan. Kuya, kumusta ka na dyan? Shoutout sa iyo no. Kay Ma'am Sara Abdul. Sila, si Mama pala, andun pa po sa ano, Ma'am, sa Maynila, hindi pa nakakauwi no. Kay Ninong Rolf Kuhn, shoutout po. Kay Tio De La Cruz, shoutout. Ninang Karina Kuhn, ayan, shoutout no. Kay Kuya Emilito Gagan, shoutout. Kay Richil Badilla, ayan, shoutout po ma'am. Kay Sir Ace Induso, shoutout.
Kay Federico Grisos, kuya, shout out sa iyo kuya, no? Kay Layaw 101 TV, ayan, shout out sa iyo pa. Pagka-uwi mo, kumuha tayo ng maraming uwaman. Shout out, no? Kay Hermini Hildo Jr., ayan, shout out. Kapangalan ni Papa. Katukayo ni Papa. Kay Ma'am Esther Hiniroso, shout out po. Kay Lula Musapa, ayan, shout out po sa iyo ma'am. Maraming salamat po. Kay Irene Bituy, ate, shout out po sa iyo dyan ate, no? Nakauwi na sila Muy Muy nung last pa, mga ano yun, April, no? April sila dumating?
Oo.
April po sila dumating Muy Muy, ate.
April, mga April, ano.
Kay Jimar Kalibay, shout out.
27.
Shout out po. Kay Makyard TV, shout out sa iyo idol, no? Kay GBL Mix Vlog, shout out po. Kay Uncle, shout out sa iyo dyan Uncle, no? Journey Yambao, shout out po sa iyo Uncle. Maraming salamat po. Kay Ma'am Sharon Murata, shout out. Kay Amalia Rochester, yan, shout out po. Ate Mary Roslyn Autentico, shout out sa iyo dyan ate, ingat ka dyan, no? Kay Joseph Magdura, shout out. Bubis Arnie Laulita, shout out po. Kay Rooney, shout out. Maritis Masbad, ayan, shout out po sa iyo ma'am. Kay Mark James Abulincia, shout out. Titing Vlog, shout out, no. Kay Walter Tupige, shout out. Kay Joel Bato Malaki, ayan, shout out. GC Mapa, shout out. Kay Ate Hilodibisya Abulincia ng Tacloban, shout out. Kay Ma'am Amalia Rochester, ayan, shout out. At kay Ate Jocelyn Mangubat, shout out, no. Shout out din kay Ma'am Ilading Albay Reyes. Shout out po sa inyong lahat. <laughs>
Shout out po.
Yan, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol at ingat lang po kayo palagi. Bye-bye. Sunod sa gagawin siguro namin, turon. I-vlog siguro natin ulit mga idol, no?
Hindi yung pinaypay na may ano.
<laughs> Oh, pwede no? May nag-request?
Ha?
May nag-request?
Wala, pero try natin.
Ay, oh, yung ano mga idol ba? Yung parang nakaganon na saging mga idol. I-slice siya mga apat, no? Nakaganon siya mga idol. Parang kamay ba? Papakita ko sa inyo sunod pag magluto tayo, no? Marami kasi yung mga idol. Ayan, bye-bye mga idol.